Yun mga kaibigan, good morning at welcome back to my channel mga kaibigan. So ngayon araw mga kaibigan, andito na naman tayo sa farm mga kaibigan. So ngayon, naulan mga kaibigan. So mahirap magtrabaho ngayon kasi naulan. So ito nga, basa nga yung aking jacket, pati yung hood basa din. So medyo kasi malakas yung ulan mga kaibigan. Pumunta ako dito mga kaibigan kasi gagawin ko sana yung naka-plastic na mga dahon ng kahoy. Isasalin sana natin dyan. Tatanggalin sa plastic na plastic bag. Kaso yung problema mga kaibigan, naulan. So yung ulan papugso-pugso mga kaibigan. So baka next week na lang natin gagawin to. So ito mga kaibigan, tingnan nyo. At marami tayong isasalin next week. So ito yung mga kaibigan, yung plastic bag na yan, laman yan puro dahon. So bali yung gagawin natin mga kaibigan, isasalin natin dyan sa lupa para yung damo maharangan sa pagtubo mga kaibigan, para di tayo panay putol dito banda. So kukubiran natin yan mga kaibigan, yung mga damo. So yun pala mga kaibigan, yung update natin dito sa ating mga prutas. So ito yung suwa natin mga kaibigan, may bulaklak na yung mga kaibigan, oh. Namumulaklak na po, ayan. So baka mamunga na tong ating prutas kasi malaki na po siya. So bali yung mangga pala natin mga kaibigan, kailangan na nating i-check kasi baka nahinog na rin mga kaibigan at baka mabulok, sayang din mga kaibigan. So ito mga kaibigan, samahan nyo ako at bubuksan na natin mga kaibigan para makita nyo rin yung bunga ng mangga natin mga kaibigan. Ay, nahulog mga kaibigan yung cellphone natin, pasensya. Basa pa, nabasa, nabasa. Pati yung camera mga kaibigan. So yun, nahulog mga kaibigan yung ating cellphone sa lupa at nabasa. So yun mga kaibigan, bubuksan na natin tong bunga ng mangga para makita nyo naman mga kaibigan. So ito mga kaibigan, tingnan nyo. Dilaw na po ang bunga ng mangga natin. So yan. Yan mga kaibigan, yung bunga ng mangga natin. Yan. Ang laki na mga kaibigan. So Picture tayo mga kaibigan. So yun. So bali ibalik na lang natin tong supot niya mga kaibigan, para di ano. Next week anin na natin to mga kaibigan, kasi pwede na tong anin next week, para yung mangga lalago na naman siya mga kaibigan pag tinanggal natin yung bunga. So dito siguro mga kaibigan, tanggalin na rin natin next week lahat ng bunga niya next week mga kaibigan. Anihin na natin dito mga kaibigan, meron din dito. Tapos dito, lalaki na mga kaibigan. So next week mga kaibigan, aanin na natin yung mga bunga ng mangga, kasi ilalagyan na po natin ng pataba para lalo siyang tumaba mga kaibigan. So next week kukunin na natin yung mga bunga niya. Kasi ngayon mga kaibigan, naulan na, sisimula na namang umulan. So good news mga kaibigan, para di na tayo panay dilig dito. So dito mga kaibigan, oh, di masyadong lumaki yung bunga dito, banda dito. So yun mga kaibigan, at tingnan nyo, makulimlim yung langit oh. Kanina pumunta ako dito mga kaibigan. Grabe po yung ulan mga kaibigan. Malakas po yung ulan. So naka-e-bike tayo, tapos di naka-raincoat mga kaibigan, di tayo nakakaputi, kaya ito basa. Medyo basa pa nga mga kaibigan. So yung nilipat pala nating grapes dito mga kaibigan, tumubo na rin mga kaibigan yung tinanim nating grapes dito sa farm, yung nilipat natin. So ito na po mga kaibigan, tumubo na po siya. Ito mga kaibigan, tumubo na po. So sana tuloy-tuloy lang po yung tubo niya hanggang lumaki mga kaibigan. So yun mga kaibigan, yung ating broccoli mga kaibigan, wala na talaga mga kaibigan, kasi kinain po ng mga uod yung dahon. So pangit na po yung tubo ng ating broccoli. So ito na yung update din sa atin na tanim mga kaibigan, yung ating bagong tanim na passion fruit, malalaki na rin, nakalap na rin sa taas. Tapos ito yung iba, naakyat na mga kaibigan.
So madami-dami rin tayong prutas mga kaibigan. Madami din tayong maaani. So ito, tingnan nyo mga kaibigan, no? Taas na rin. So tapos itong isa, mataas na rin mga kaibigan, nasa taas na. So yun mga kaibigan, yung kaganapan. At mag-ikot muna tayo dito sa farm mga kaibigan. At mag-check tayo ng ating mga tanim. So yung kamuti pala mga kaibigan, hindi ko alam mga kaibigan kung may laman na yan o wala. Namumulaklak na siya, sigurado may laman na yan mga kaibigan. Pero hindi ko alam kung may laman pang malalaki mga kaibigan, kasi nga kinain ng mga may naghukay dyan mga kaibigan. Hindi ko alam kung daga ba or hindi ko alam mga kaibigan kung anong naghukay dyan. So yung malunggay pala natin mga kaibigan, tawag doon, na taba na rin yung ating malunggay. So ito mga kaibigan, no, malunggay natin to. So bali mga kaibigan, anihan natin mga kaibigan yung ating malunggay. Bibili kaya tayo ng, anihan natin mga kaibigan yung ating malunggay. Sayang kasi ito mga kaibigan pag di maani, maano na ito mga kaibigan, masisira. So yan mga kaibigan, malunggay natin ang taba. So yun. So kunin natin to mga kaibigan kasi nalamig na. Sigurado yung dahon nito lalagas. So kunin natin mga kaibigan para bibilhan natin ng dilatas mamaya. Karninas. Lagyan natin ng karninas to mga kaibigan, masarap to. Alam nyo ba mga kaibigan yung karninas, masarap yun mga kaibigan. Sa lata. Sa lata na karne mga kaibigan. So yun mga kaibigan, no, nakakuha na tayo ng malunggay. Madami din. So luluto natin to mamaya mga kaibigan, yung malunggay na to. Tingnan nyo, madami-dami din, oh. So yun, nakahod ako mga kaibigan kasi nga naulan. Naambon pala mga kaibigan. Medyo tumila-tila na rin yung ulan kaya naglakad-lakad na tayo mga kaibigan. So i-update natin yung mga tanim natin dito banda mga kaibigan, kung ano na po yung nangyari. Dito may pinya tayong tanim kaso wala pang bunga. Kakaani lang natin ng bunga nung last. So yun mga kaibigan. Tapos dito banda eh, may langka din tayong tanim mga kaibigan. Dalawang puno na langka dito banda. Mabilis lang din lumaki mga kaibigan. Yan, langka.
Tapos dito yung pangalawang puno ng langka. Yan. Matangkad na rin mga kaibigan. Mabilis lang lumaki. So tapos itong puno na to mga kaibigan, tinanim ko rin to. Tingnan nyo, malaki na rin. Pang suporta din sa hangin mga kaibigan. Yun mga kaibigan. Tapos dito yung prutas pala natin dito mga kaibigan, may bunga ng isa. Pero hindi ko alam mga kaibigan kung anong klaseng prutas po ito. Kasi first time ko lang din makakita ng ganito mga kaibigan. Ito mga kaibigan, hindi ko alam kung anong klaseng prutas, pero hindi naman to bayabas mga kaibigan. Yan. So hindi ko alam kung anong klaseng prutas yun mga kaibigan. So paluto na rin yun mga kaibigan, pahinog. Tapos dito pala mga kaibigan, may langka din tayong tanim dito. Ito. So madami-dami din tayong prutas na tanim mga kaibigan. Tapos dito yung ating passion fruit, i-check din natin mga kaibigan ito. Yan mga kaibigan. At yan, madami-daming bunga ang ating passion fruit dito banda. Yan. Pero maliliit pa, di pa malalaki. So medyo nataba na rin mga kaibigan, nakalap na rin sa ginawa natin ditong pagkalapan. Yan. Yung ginawa natin nung last mga kaibigan. So yung tanim nating mga prutas para ito mga kaibigan, oh, nataba na rin. Diniligan din natin nung isang araw. So maganda yung prutas natin ngayon mga kaibigan kasi madaming bunga. Tapos ito mga kaibigan, hindi ko alam kung anong prutas to, may bunga na rin. So yan mga kaibigan, nalakas na rin yung ulan. Medyo lumalakas na. So silong muna tayo mga kaibigan. Mamaya uwi na rin tayo mga kaibigan. Kasi yun, magluluto din tayo ng ulam natin. So ito mga kaibigan, oh, itabi muna natin tong malunggay natin dito. Tapos mamaya iluluto natin yan pag uwi natin sa dorm mga kaibigan. So nandito pala ako mga kaibigan, sumilong sa ito, yung pinagawa ng amo ko, yung parang kubo-kubo daw na para pag umulan di ako mababasa mga kaibigan. So yan mga kaibigan, yan yung e-bike natin. Nabilhan na po ng baterya yan. Pero apat yung baterya niyan mga kaibigan, isa lang na nasunog.
Isa lang din yung binili mga kaibigan. Ngayon, ang bilis malubat mga kaibigan yung ating e-bike. Dapat apat sana talaga yung pinalitan. So wala, sila naman yung bumili mga kaibigan, yung company. So wala tayong magagawa. Pera naman kasi nila yun. Oh. Okay lang mga kaibigan. At least nagagamit naman natin mga kaibigan. Kaso lang, pagdating natin dito, kailangan natin i-charge. Pagbalik doon, kailangan na namang i-charge mga kaibigan. So, yun nga, pangit mga kaibigan. Mabilis malubat. So, pag pupunta ka ng tawag doon, ng dagat, bibili ng isda, di ka na makakabalik pa, gano'n ganyan. Kasi magtutulak na mga kaibigan. Kasi yung baterya mabilis malubat. So yan, tanggalin ko nga yung hood ko mga kaibigan para makita nyo ako. So yan mga kaibigan pala, nakita nyo yung kulay red na yan. Ayan. Sinapinan ko mga kaibigan yung lupa para yung dumi tapos yung damo, kasi may natubo din ditong damo. Kunti lang naman mga kaibigan. Kaso yun nga, mabilis tumubo yung damo dito, kaya sinapinan ko na mga kaibigan. Hanggang dito mga kaibigan, sinapinan na natin. So malinis na tingnan mga kaibigan. So bali, pag may time ulit tayo mga kaibigan, dyan banda dito, sasapinan ulit natin yan para magano mga kaibigan, yung damo di na masyadong tumubo. So yan, hanggang dito mga kaibigan, no? Nilagay natin ng sapin para yung damo di na tumubo dito banda, malinis tingnan. So dito, hindi pa mga kaibigan tapos. So baka sa susunod, sasapinan natin ulit yan mga kaibigan. So yan mga kaibigan, yan, makikita nyo na yung paligid natin, madami na tayong tanim na prutas. Pag sabay-sabay yan mamunga mga kaibigan, madami tayong aanhin mga kaibigan na prutas dito. So maganda mga kaibigan. So yan, tingnan nyo mga kaibigan, tingnan nyo yung langit na dilim. Ulan yan mga kaibigan. Wala namang bagyo pero talagang tag-ulan na siguro, simula na. Mas maganda ang ulan mga kaibigan para di na tayo magdilig, di na tayo mamroblema. Kasi pag walang ulan mga kaibigan, iniisip ko yung ating tanim dito. Pag hindi na ulanan, di na diligan mga kaibigan, mamamatay na talaga. So yun, good news mga kaibigan kasi umulan na.
So yun mga kaibigan, siguro yan na muna yung ating kaganapan dito sa update sa ating mga tanim dito na prutas sa farm. So abang-abang lang ulit mga kaibigan sa ating sunod na upload. So salamat mga kaibigan at God bless!